Uy! Hello mga kadads, good morning. Today is Friday and may bisita kaming pupunta dito mamayang gabi. Dito sila mag-dinner. Hindi ako magluluto kasi bibili lang sila ng pagkain sa labas. For now naman, ay nakapaghugas na ako ng mga pinggan. Malinis na yung aking kapaligiran. Charis. Tapos nagluluto ako ng egg. Naglaga ako ng itlog para kay Madam Damin. Pagbaba ko ng 7:45, andito na siya. Hindi yata siya natulog. So ayun, inaantay ko yung itlog na maluto. And then wala kaming samuli. Siguro ito na lang yung ibibigay ko sa kanya. Yung tinapay ng Indian. So, mga kadads, mamaya pala pagkatapos ko dito sa kusina ay maglilinis ako dun sa baba. <clears throat> Hindi naman madumi doon. Magpunas-punas lang ng konti. Tapos, ibaba ko yung mga gamit na ginamit ko nung nakaraan. Kasi nandun sa taas, nandun sa room ko. Yun yung gagamitin ko mamaya.
Nagising na si Plantita mga kadads at ito na yung kanyang request na breakfast. Meron siya itong cheese, meron siyang jam, chili jam, and samuli, and one sunny side up egg, and Jordanian coffee. Ito ang ginawa ko sa kanya.
إيش هذا؟ I just escort and he did not answer. He doesn't know what happened to me. Huh? Why is she light? No, it's not the light. <laughs>
Yeah, because I'm moving.
I'm scared. I fear. I've been telling you, Julie. Fit.
Here, but
Fit.
What do you mean? Close na siya doon? Close na. Close.
Mafi close. <laughs> She's laughing. She's going back.
And I am walking, walking in your video. I don't know how to do it. You did your mama the hair and it looks nice.
Nice.
Mm. Your sisters run away.
She go to the salon. She have party, wedding today. Okay.
So mga kadudes, umalis din pala si my friend Tita kanina bandang alas 11:30. Umalis siya kasi umattend siya ng wedding ng kanyang best friend. So yun, umalis na siya and then hindi ko na siya aantayin pabalik, babalik kasi hindi ko na lang ila-lock yung pintuan sa may likod para makapasok siya. So ayun mga kadudes, for the pagod ang mga person for today's video. <laughs> Charis. Kasi may pabisita ang mga person dito sa bahay na may bumisita. Ang bumisita dito is yung nanay ng <laughs> anak ng baba ko, yung nanay ng asawa niya, ganun na. Hindi ko alam anong tawag doon. Pagod ang person, bye! I have chismis muna sa inyo mga kadudes. Charis! So ayan. Alam niyo mga kadudes, maikwento ko lang. Every time na may pupuntang bisita dito sa bahay, palagi nilang sinasabi na gusto nilang kumuha ng katulong na katulad sa akin. Walang katulad sa akin, nag-iisa lang to. <laughs> Huy! Charis! So ayan mga kadudes, palagi nilang sinasabi na kukuha daw sila ng katulong na kaparehong kapareho ko. Huy! Walang kapareho! Mag-isa lang to! <laughs>